This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
9 hanggang 15 ng Setyembre. Masayang balita ng malaking kagalakan. Ng Helaman chapter 13, nagbababala ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga propeta. Sa Helaman chapter 13, nagbababala si Samuel sa mga tao ng Zarahemla tungkol sa kanilang mga kasalanan, partikular ang kanilang mga pagmamalaki at pagtanggi sa Diyos at ang parating na kaparusahan kung hindi sila magsisisi. Katulad ng mga propeta sa banal na kasulatan, siya ay isang bantay na nagbibigay babala sa mga tao upang sila'y magbago at bumalik sa Diyos. Sa mga talatang ito, makikita natin ang kaugnayan ng kanyang mga babala sa ating panahon. Binigyan diin ni Samuel na dahil sa katigasan ng puso ng mga tao at ang kanilang pagtanggi sa mga babala ng Diyos, ang kanilang pagpapala ay babawiin. Ang katuruang ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagsisisi at pagpapakumbaba. Katulad sa panahon ni Samuel, maraming tao ngayon ang hindi agad tumutugon sa mga babala ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga propeta. Sa halip, pinipili ng ilan ang daan ng pagmamalaki at pagtanggi. Ngunit tulad ng sinabi sa Ikalawang Kronika, chapter 7, verse 14, kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpakumbaba at manalangin at hanapin ang aking mukha at tatalikod sa kanilang mga masasamang lakad, akin ngang didinggin sa langit at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain.
Isa pang mahalagang babala ni Samuel ay patungkol sa kayamanan at kasamaan. Sa Helaman chapter 13, verses 21 hanggang 22, itinuro niya na maraming tao ang nagiging palalo dahil sa kanilang kayamanan at inaakala nilang ito ang nagbibigay sa kanila ng kaligayahan. Sa katotohanan, ang yaman ay nagiging hadlang sa kanilang pagsisisi at tunay na kapayapaan. Ito ay katulad ng babala ni Jesus sa Mateo chapter 6 verses 19 hanggang 21, kung saan sinabi niyang, huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan sa lupa, kundi mag-impok kayo ng mga kayamanan sa langit. Binanggit ni Samuel na ang tao ay naghahanap ng kaligayahan sa paggawa ng kasamaan. Tinutukoy niya rito ang maling akala ng mga tao na ang kasamaan ay nagdudulot ng tunay na kaligayahan. Isang konsepto na laganap din sa ating panahon. Maraming tao ang maniniwala na ang pagsunod sa kanilang mga makasariling hangarin ay magdadala ng kasiyahan. Ngunit alam natin mula sa banal na kasulatan na ang tunay na kaligayahan ay natatagpuan lamang sa pagsunod sa Diyos. Sa Isaias chapter 48 verse 22, sinabi, walang kapayapaan sa mga masasama. Sa ating panahon, patuloy na nagbibigay ang mga makabagong propeta ng babala tungkol sa mga panganib ng pagmamalaki, materialismo at pagsunod sa mga maling prinsipyo ng mundo. Tulad ni Samuel, ang mga propetang ito ay tinatawag tayong magsisi, magpakumbaba at magbalik loob sa Diyos. Halimbawa, itinuro ni Pangulong Russell M. Nelson ang kahalagahan ng pagsisisi at pagsunod sa mga kautusan ng Diyos upang makamtan ang mga biyaya ng kalangitan.
Ang mga babala ni Samuel at ng mga makabagong propeta ay napapanahon at mahalaga sa atin. Ang pagmamalaki, pag-aasa sa kayamanan, at paghahanap ng kasiyahan sa kasamaan ay hindi magdudulot ng tunay na kaligayahan. Sa halip, ang pagsisisi, pagpakumbaba, at pagsunod sa mga utos ng Diyos ang magdadala ng kapayapaan at mga biyayang walang hanggan. Ang aral na ito ay dapat nating isaisip at ipamuhay sa ating araw-araw na mga desisyon. Sa Helaman chapter 13 hanggang 15, inaanyayahan ako ng Diyos na magsisi. Sa Helaman chapter 13 hanggang 15, ipinapahayag ni Samuel na ang mga Nephita ay kinakailangang magsisi upang maiwasan ang paparating na mga paghukom ng Diyos. Gayunpaman, ang kanyang mga babala ay laging may kasamang maawaing paanyaya upang magsisi, na nagpapakita na ang layunin ng Diyos ay hindi upang parusahan, kundi upang bigyan ang kanyang mga anak ng pagkakataong magbago at bumalik sa Kanya. Sa mga talatang tulad ng Helaman chapter 13 verses 6 hanggang 11 at Helaman chapter 14 verses 15 hanggang 19, makikita natin na ang Diyos ay handang magpatawad at magbigay ng biyaya sa sinumang tunay na nagsisisi. Ang mga talatang ito ay nagtuturo sa atin na ang pagsisisi ay hindi isang malupit na parusa, kundi isang biyaya. Ito ay isang daan upang magbalik loob at matanggap ang mga pagpapalang espiritual at temporal na nais ng Diyos na ibigay sa atin. Katulad ng sinabi ni Pangulong Russell M. Nelson, ang pagsisisi ay hindi lamang pagbabago ng ugali, kundi isang pagbabago ng puso at isipan, isang pagbabalik loob kay Kristo. Sa kanyang mensahe, sinabi niyang ang pagsisisi ay nangangahulugang gawin ang mas mabuti at maging mas mabuti. Ang pagsisisi ay nagdadala ng kagalakan, kapayapaan, at pagpapalakas ng ating ugnayan sa Diyos.
Ang pagsisisi ay naiiba sa simpleng pagbabago ng pag-uugali, sapagkat ito ay nangangailangan ng taos, pusong pagsuko sa kalooban ng Diyos. Hindi sapat na baguhin lamang ang panlabas na pagkilos. Ang ating mga motibo at puso ay dapat ding magbago. Tulad ng sinabi ni Ezekiel chapter 18 verse 30 and 31. Ang Diyos ay tumatawag sa atin na talikuran ang ating mga kasalanan at magkaroon ng bagong puso at bagong espiritu. Sa bagong tipan, sinabi ni Jesus sa Lucas chapter 15 verse 7 na may kagalakan sa langit sa bawat isang makasalanan na nagsisisi. Sa ating panahon, ang paanyaya ng Diyos na magsisi ay kasing halaga pa rin. Nasa mundong puno ng tukso at mga maling landas, ang pagsisisi ang daan upang manatili tayong malapit sa Kanya at matanggap ang Kanyang walang hanggang biyaya. Ang pagsisisi ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan, panibagong lakas at isang pagkakataon na makibalik sa landas patungo sa ating walang hanggang kaligayahan. Sa Helaman chapter 14, chapter 16, verses 13 hanggang 23. Dito, matutunan natin ang mga katagang nagpadala ng mga palatandaan at kababalaghan ang Diyos para patotohanan ang pagsilang at kamatayan ng tagapagligtas. Sa Helaman chapter 14, nagpadala si Samuel ng mga palatandaan tungkol sa pagsilang at kamatayan ni Jesucristo. Ang mga ito ay kinabibilangan ng isang araw at isang gabi na walang kadiliman bilang tanda ng kanyang pagsilang. Sa Helaman chapter 14, verses 3 hanggang 4, at 3 araw ng kadiliman bilang tanda ng kanyang kamatayan. Sa Helaman chapter 14, verses 20 hanggang 21.
Ang mga palatandaang ito ay inilaan ng Diyos upang ipahayag ang pinakamahalagang kaganapan sa kasaysayan ng sangkatauhan, ang pagdating at sakripisyo ng tagapagligtas upang ang mga tao ay maniwala sa Kanya at sa Kanyang misyon. Ang mga palatandaang ito ay epektibong pamamaraan dahil malinaw at kamangha-mangha ang mga ito. Hindi kayang ipaliwanag ng siyensya o ng natural na mga pangyayari. Sa ganitong paraan, ito ay magpapakita sa mga tao na ang Diyos ay kumikilos sa kanilang buhay. Sa ating panahon, bagaman maaaring hindi tayo makakita ng gayong mga dramatikong palatandaan, marami tayong natatanggap na personal na patotoo mula sa Diyos sa anyo ng mga maliliit na kababalaghan at espiritual na karanasan. Ang mga ito ay nagpapatibay ng ating pananampalataya sa Kanya. Gaya ng sinabi sa Alma chapter 30 verse 44 na ang mga bagay sa paligid natin, ang mga bituin, ang lupa, at ng pagkakalikha ng lahat ay patotoo sa Diyos. Sa Helaman chapter 16 verses 13 hanggang 23, nagbigay si Samuel ng babala tungkol sa mga taong tatanggi sa mga palatandaan at kababalaghan. At sa halip, maghanap sila ng mga paliwanag o magkakaroon ng matigas na puso. Sila ay magiging palalo at tatanggi sa mga himala ng Diyos upang maiwasan ang ganitong saloobin. Mahalaga na manatili tayong mapagkumbaba at bukas sa mga espiritual na pahiwatig na ibinibigay ng Diyos. Kailangan nating tandaan na ang pananampalataya ay hindi lamang nakabase sa makikita, kundi sa pagtitiwala sa Diyos. Kahit hindi natin nauunawaan ang lahat ng bagay. Gaya ng sinabi sa Ikalawang Korinto, chapter 5, verse 7, na tayo'y lumalakad sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi ng paningin. Ang aral na mapupulot natin dito, ang Diyos ay patuloy na nagpapakita ng kanyang kapangyarihan sa ating buhay.
Kailangan nating palaging buksan ang ating puso sa kanyang mga tanda at kababalaghan, gaano man kaliit o kalaki, upang mapanatili nating matibay ang ating pananampalataya. Sa Helaman chapter 15 verse 3, dito matutunan din natin ang mga katagang ang pagpaparusa mula sa Panginoon ay tanda ng kanyang pagmamahal. Sa Helaman chapter 3, ipinapahayag ni Samuel na ang mga pagpaparusa ng Panginoon ay bunga ng kanyang pagmamahal at malasakit sa kanyang mga anak. Ipinapaliwanag dito na kapag tayo ay pinaparurusahan ng Diyos, ito ay hindi upang tayo'y pahihirapan, kundi upang tayo'y maituwid at itama, tulad ng isang pagmamahal ng magulang na nagdisisiplina sa kanyang anak. Ang layunin ng pagpaparusa ay upang itulak tayo sa pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos. Kaya't ito ay isang paraan ng pagpapakita ng kanyang awa at kagustuhang iligtas tayo mula sa mas malaking kapahamakan. Sa Hebreo chapter 12 verse 6, sinabi, sapagkat ang minamahal ng Panginoon ay pinaparusahan niya at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. Ito ay nagpapakita na ang pagdisiplina ng Diyos ay isang senyales ng ating pagiging kanyang mga anak. Ang disiplina ay nagbubunga ng paglago, pag-aaral at pagbabago na humahantong sa atin patungo sa kabanalan at mas matibay na pananampalataya. Sa mga babala ni Samuel, makikita rin natin ang kahabagan ng Panginoon. Binibigyan niya ang mga tao ng pagkakataong magsisi bago pa dumating ang mga kahatulan. Sa ganitong paraan, ipinapakita ng Diyos ang kanyang kagustuhan na tayo ay makabalik sa Kanya at magkaroon ng buhay na puno ng pagpapala sa halip ng maparusahan.
Sa ating panahon, ang mga babala ng mga modernong propeta ay nagbibigay sa atin ng gabay kung paano mamuhay ng matuwid sa kabila ng mga tukso at pagsubok. Ang mga pagpaparusa ng Diyos ay hindi dapat ituring na parusa lamang, kundi isang pagkakataon upang tayo ay lumapit sa Kanya, magbago at mas mapalapit sa Kanyang perpektong pagmamahal. Tulad sa sinabi sa Pahayag chapter 3 verse 19, ang lahat ng iniibig ko ay aking sinasaway at pinarurusahan. Ikaw nga'y magsikap at magsisi. Ang pagtanggap sa pagdidisiplina ng Diyos ay isang hakbang patungo sa ating kaligtasan at kabanalan. Sa Helaman chapter 16, itinuturo ako ng mga propeta kay Jesucristo. Sa Helaman chapter 16, makikita natin ang dalawang uri ng tugon ng mga tao sa mga turo ni Samuel, ang mga tumatanggap at ang mga hindi tumatanggap. Ang mga tumatanggap sa kanyang mga turo ay nagpakita ng pananampalataya at pagsisisi na humahantong sa kanilang espiritual na kaligtasan at pagpapalapit kay Jesucristo. Sa kabilang banda, ang mga hindi tumanggap sa kanya ay tumanggi sa mga palatandaan at kababalaghan. Binansagan siyang sinungaling at gumawa ng mga palusot upang huwag maniwala. Ang kanilang pagkatigang sa puso ay resulta sa mas malaking pagkabulag sa espiritual at pagkahiwalay sa katotohanan. Ang sitwasyong ito ay may kaugnayan din sa ating panahon. Ang mga propeta ng Diyos sa kasalukuyan ay patuloy na nagtuturo tungkol kay Jesucristo at nagpapaalala sa atin ng kanyang mga aral. Ang mga taong nakikinig at sumusunod sa mga propeta ay mas napapalapit kay Kristo, nakakatanggap ng personal na patnubay at binibigyan ng lakas sa gitna ng mga pagsubok. Ayon sa 1 chapter 10 verse 27.
Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking nakikilala, at sila'y nagsisisunod sa akin. Ang pagsunod sa tinig ng propeta ay isang paraan upang makilala natin. Ang pagsunod sa tinig ng mga propeta ay isang paraan upang makilala natin ang tinig ni Kristo at sundin siya. Sa kabilang banda, ang pagtanggi sa mga turo ng mga propeta ay maaaring magresulta sa pagkaligaw at pagkakahiwalay mula sa liwanag ng Ebanghelyo. Gaya ng sinabi sa Matthew chapter 23 verse 37, ipinakita ni Jesucristo ang kanyang pagnanais na tipunin ang mga tao, ngunit sila'y tumanggi. Kapag tinatanggihan natin ang mga propeta, tinatanggihan din natin si Kristo at nawawala ang mga oportunidad na magbago at matanggap ang kanyang mga pagpapala. Ang aral dito ay mahalaga. Ang mga propeta ay tinuturo tayo kay Jesucristo at ang ating pagtanggap at pagsunod sa kanilang mga mensahe ay isang paraan upang lumapit sa Kanya. Ang kanilang mga mensahe ay hindi lamang para sa kanilang panahon, kundi para sa atin din ngayon, bilang paalaala na ang pagsunod sa Diyos ay magbubunga ng kapayapaan at kaligtasan. Ito ang masayang balita ng malaking kagalakan. My dear brothers and sisters, mahal po tayo ng ating Ama sa Langit. At ito'y pinatotohanan ko sa ngalan ng kanyang anak na si Jesucristo. Amen.